Hello guys! It's me again. Ang video na ito ay para sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Mayroon na naman akong gustong ibahagi sa inyo kung paano isalin sa wika ang mga salitang gusto nyo malaman sa website habang ikaw ay naka-online. Hindi na kailangan pa ng application. Halimbawa na lang sa video na ito. Please watch this dahil ituturo ko po sa inyo gamit lang ang ating mga cellphone. Kahit saan man kayong bansa, madali lang naman itong gawin para maintindihan nyo ang sinasabi sa website na gusto nyong hanapin. Katulad na lang sa P S A. Kukuha kasi ako ng birth certificate online. Kaso hindi ko maintindihan kung paano. I-type lang po ang P S A. Pagkatapos, punta po tayo sa kanilang website, P S A Helpline. May makita po kayong dot dyan, tatlong tuldok, may marka, pindutin nyo lang po yan. Tapos, may marka naman po yan. May makita po kayong tatlong dot ulit. Pindutin nyo po ulit yan. Tapos, higit pang wika, pindutin nyo rin po yan. Mamili na lang po kayo dyan kung ano pong language ang gusto nyo. Halimbawa, Cebuano. Uh, pindutin ulit ang tatlong dot, higit pang wika. Tapos, hanapin nyo po yan ang Tagalog, uh, Pilipino. Yan po, hanapin nyo po ang Pilipino dyan. Tapos, balik na po ulit sa Pilipino. Yan. Ganun lang po guys para maintindihan nyo kapag kumuha pa kayo ng birth certificate. Okay guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!